Ayan, hello people in the world, char! Ayan, nagpunta nga po pala kami dito sa Kaong Silang Cavite. Dito po kina Alfie, ayan, as known as Big Boy sa aming trabaho. <laughs> Sorry na talaga, Big Boy. Ay, ikaw naman talaga yung very, very big. <laughs> Sorry na talaga. Ayan, nagpunta nga po pala kami dito sa Kaong Silang Cavite para bumili ng balinghoy. At ito, ipapakita ko naman sa inyo ang kanyang, yan, yung mga may palapa ng nyog na yan, yan po, ang mga nakatanim po dyan ay luya daw. Yan. Ayan, luya nga ang mga nakatanim dyan, di ba? Napagkasipag-sipag naman pala talaga magtanim nito ni Big Boy. Ayan nga po kami ni Bunoy. Ayan, at siya nga po pala ay magbubungkal na ng balinghoy. Ayan, binungkal niya na yung isang puno ng balinghoy. Dapat talaga ay 1 kilo lang ang bibilihin ko. Ay ngunit dahil sa pagkalayo-layo ng kanyang kukuhanan, ay nahiya naman ako, dinalawang kilo ko na lang, o di ba? Ayan, naubos na yung pambili ko at pang merienda namin. Ay siya, big boy naman. Ano ba iyan? <laughs> Pwede bang pautang muna? O, di ba? Ayan, masaya nga po pala si Big Boy at dinagdagan po yung, ayan, dinagdagan ng maliliit. At pinlastic na nga ni Nunoy para sa aming kinabukasan. Char. <laughs> Yan. Ito nga po pala yung balinghoy ni Big Boy. Napakalawak ng kanyang balinghoyan. Meron po siyang kalamansi dyan, may papaya. Aba. Oh, di ba? Ikaw, sipag-sipag. Pag masipag nga naman ng tao, ay madami talagang aanihin. Pag masipag magtanim, madaming aanihin. So, ayan guys, kami uuwi na maya-maya lang. Ngunit, ayan, sabi ko nga eh, parang gusto ko ng mangga. May nakita kasi akong mangga, pero nanghingi na lang daw po siya dyan. Po, ayan po ang tatay ni Cyrene, na taga-Kaong din, na ating ka-workmate. Ayan, dapat talaga ay apat lang ang aking hihingiin. Ngunit sabi ni tatay ay dagdagan ko na, ay pagkabait-bait naman ni tatay. Nami-miss ko tuloy ang tatay ko. Ay. Oo siya, wag na magdrama. Ayan, pauwi na po kami. Tingnan mo naman, kita nyo naman. Sa labas ay napagkaliit lang ng mukhang maliit lang yung eskinita. Pero pagpasok nyo po sa loob ng kanilang eskinita ay kagaganda ng bahay at kalaki ng bahay.
Oh, wow!
Nakakatawa naman. Oo, di ba? Ang gaganda po ng bahay dyan. Malalaki po yung kanilang mga bahay-bahay. Ayan. O siya, hanggang dito na lang po. Babush! Ingat po ang lahat. Thank you for watching, everyone!